Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, may ibabahagi po na naman akong panibagong uh, kaalaman sa spiritual. Ito po ay uh, mga dasal laban sa mga naiinggit at naninira. Bago ko po umpisan po ay bago ko po umpisan po ay mag-subscribe, mag-like, and share at pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo sa aking susunod na video. Uh, shout out mo, shout out po kay Bike Tayo, Kabayan, Berlindo Palisok, Martina, Lustre, Daddy Jun, Masuhin mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mister Bro, Faustino Gloria, Noreen Castillo, God bless sa'yo. Maria Paz, Milo Maranan, Ed Gons, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw, malayo sa sakit, at mm, magdasal palagi sa araw-araw, bago matulog, pagkagising, para palagi kayong gabayan ng ating Amang makapangyarihan sa lahat, para malakas po tayo, pangangatawan natin, at uh, palagi tayong gagabayan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon ay yung mga dasal laban sa naiinggit at naninira. Narito po ang uh, narito ang mga dasal para hindi makakaisahan ng mga kasamahan sa trabaho at mawala na ang kanilang inggit at galit. Gamitin ang alinman mapang tatlong dasal na ito sa mas mainam kung usalin lahat ito bago umalis ng bahay. Ang ikalawang dasal ay uusalin habang abot tanaw, papalapit o kaharap ang taong kumakalaban sa iyo. Narito po ang unang dasal.
Santong Amang Kataas-taasan, Santong Diyos, Santong Puon, pinupuri kita. Kyrie eleison, Jesus Niño, Jesus Isi, Homo Emmanuel, Salvador del Mundo. Ako'y iligtas mo sa kaaway, iligtas ako sa, ng Diyos, Anak, sa masamang tukso, sakluluhan mo po ako, Diyos, Ama. Lukuran, luku, lukuban ng kamahal-mahalang Diyos, Espiritu Santo. Amen. At isunod po ang dasal ng sumasampalataya. Isang beses lang po sumasampalataya at isunod po yung uh, dasal sa naninirang puri. Narito po ang orasyon. Jesus Amagua Mur- Mursiam Galina Mitam Libera Tres Igusum Jesus Pakuan. Yung pangatlo po, uh, dasalin ng seven times ang Psalm fifty-three at Psalm sixty-four tuwing araw ng Martes habang may nakasinding incense stick. Yan ang orasyon po. Napakabisa po ito na para mawala ang galit na inggit sa iyo at naninira. Ito po ay subok na subok na po ito. Dapat po uh, gawin nyo po ito sa mga naninira po sa inyo at nainggit para mawala po ang kanilang mga kainggitan, uh, paninira. Babalik po sa kanila ang kanilang paninira sa inyo. Babalik po sa kanila. Yung napakabisa po ito na orasyon. Subok na subok na po ito. Nagamit po na po ito sa pinagkalooban ko po nito uh, hanggang ngayon. Uh, yung mag nag kuan po nito, yung naggamit po nito, yung kaaway niya dati, naging kaibigan niya, naging kumare pa niya. Ito, kaya subok na subok na po ito. Yung itong Psalm seventy-three ay seventy, fifty-three at Psalm sixty-four, hanapin niyo na lang po sa, kung i-search niyo lang po, makukuha po niyo ito. Isang beses lang, isang beses lang po rin yung sixty-four. Tuwing araw ng Martes habang may nakasinding incense stick.
Ayan po. Sana po pakaingatan po nyo yan at huwag nyo pong uh, ipadamot sa iba para matuto po sila. Yung mga naiinggit dyan, naninira pa, ito maganda para sa kanila yan. Sana po maunawaan po nyo lagi ang aking binabahagi sa inyo at pakaingatan po. At napakabisa po ito na uh, dasal laban sa mga naiinggit at naninira ang ng Pangasinan. Uh, kung di nyo ma-kon po maigi, i-screenshot nyo na po tapos kopyahin nyo para maintindihan po nyo maigi. Ito po. Sana po mag-like, uh, mag-likes at mag-subscribe po kayo at pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking subscribe. Uh, ulitin ko po naman po ang ano po niya. Santong Amang Kataas-taasan, Santong Diyos, Santong Puon, pinupuri kita, Kyrie eleison, Jesus Niño, Jesus Isi, Homo Emmanuel, Salvador del Mundo. Ako'y iligtas mo sa kaaway, iligtas ako ng Diyos Anak sa masamang tukso, sakluluhan mo, mo, mo ako, Diyos Ama, lukuban ng kamahal-mahalang Diyos, Espiritu Santo. Amen. At isunod po ang dasal ng isang sumasampalataya. At isunod po yung Jesus Amaguam, Mursiam, Kalina, Mitam, Liberatrice, Igusum, Jesus Pakuan. Dasalin ng seven times ang Psalm fifty-three at Psalm sixty-four tuwing araw ng Martes habang may nakasinding incense stick. Sana po maunawaan po niyo yung paliwanag ko at gamitin po niyo sa tama. Huwag niyo abusuhin para gabayan tayo ng Espiritu na nagbabantay sa mga orasyon na ito. Maraming salamat po na shout out po sa inyo lahat. At huwag makalimot mag-subscribe, mag-like, at pindutin rin na po yung bell icon. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. Bye bye po.